Lutuin natin itong dilis na nabili ko ng lagpas na $10 para sa ating lunch for today. Siyempre, hindi pwedeng lutuin sa loob dahil mangangamoy ang bahay. Kaya't dito ko niluto sa labas para maamoy ng mga kapitbahay. Kailangan natin dito ng mainit na mainit na mantika. Mabilis lang itong maluto kaya instant ulam ito. Maliban sa dilis, nagluto din ako ng inasal na manok at meron ding masarap na sawsawan. Kaya't para sa tanghalian namin ngayon, meron kaming kanin, chicken inasal at dilis. Kain tayo! Tamang-tama at pagkatapos naming magtanghalian, dumating na yung in-order namin na car seat ni baby. Papalitan na namin yung car seat na meron kami ngayon kasi sobrang sikip na niya para kay baby. Although, yung car seat naman niya ngayon ay kasya pa naman siya up until 4 years old. Tamang-tama at nakasale itong car seat na ito, mga langga. So, nabili lang namin siya ng mga lagpas $200. Kalimutan ko na yung exact price, basta sobrang mura na lang nito. Ang nakakaganda dun sa nabili namin na car seat ay pwede siyang spin ng 360 degrees. Kaya naman hindi na kami mahihirapan na ilagay si baby at kuhanin si baby sa car seat. Anyway, habang ina-assemble ko itong car seat, mga langga, sasagutin ko pala itong katanungan na ito. Napakarami ko nang natatanggap na katanungan kung bakit daw kami umalis sa dairy farm. Para sa mga bago dito sa aking page, kami ng asawa ko, mga langga, ay nag-migrate dito sa New Zealand para maging isang dairy farmer. Naging dairy farmer kami for almost 10 years. And originally, plano namin talaga na mag-contract milk and eventually own a farm in the future. Pero kagaya ng sinasabi nila, change is the only constant dito sa mundo. At ayun na nga, after nearly 10 years na pagiging dairy farmer dito sa New Zealand, we decided na mag-move on. Hindi siya madali para sa amin, mga langga, dahil we love our job. Nagmamanage kami ng asawa ko dati ng farm. At magiging honest ako, mga langga, maganda ang sahuran sa dairy farming. Tapos mura pa ang renta sa bahay kaya napakaraming mga advantages kapag sa dairy farm ka nagtatrabaho. Pero teka, bago ko yun sagutin, nagpunta pala kami sa vet para kumuha ng certification ng vaccinations ni Missy Moo. Kasi iiwanan namin siya sa cattery at ito yung isa sa mga requirements nila. Pagkatapos ay pinuntahan namin yung aming storage, so nandito yung mga gamit namin, mga langga. Yung mga bahay na nirerentahan namin ngayon, majority sa mga gamit na andon ay pag-aari ng may-ari ng bahay. So, furnished na siya nung nirentahan namin. So, andito yung mga gamit namin. Nirentahan namin ito ng 140 New Zealand dollars per month. Maliit lang na storage yung nirentahan namin dahil kaunti lang naman yung mga gamit namin. Ang mga malalaking gamit lang namin ay ang bed, itong washing machine, tsaka yung double door na refrigerator, tapos yung lounge set, at tsaka yung dryer. Pero yung dryer namin, ginamit namin dun sa nirentahan naming bahay. Anyway, ito pala yung lugar kung saan namin iiwanan si Missy Moo.
Binisita lang namin siya para makita namin yung lugar bago namin iwan si Missy mo dito pag alis namin papuntang Pilipinas. Anyway, balik dun sa katanungan kung bakit kami umalis sa dairy farm. Ang pinakarason, mga langga, ay ang health reason. Hindi na kami bumabata. At base sa paghihigpit ng gobyerno dito ngayon sa New Zealand, mukhang mahirap na na marating namin yung pangarap namin dati na mag-own ng isang dairy farm. Kaya nagbago na yung pananaw namin. Kaya habang hindi pa kami ganun katanda, we wanted to build a new career para makapag-step up pa kami sa ladder. Kumbaga, hindi pa huli to upskill ourselves sa bagong career. At para sa mga nagtatanong kung may bago na ba daw kaming trabaho dito, wala pa po kaming bagong trabaho kasi uuwi kami sa Pilipinas. Pagbalik namin dito pagkatapos ng bakasyon, tsaka si Mike maghahanap ng trabaho. Sa ngayon ay nagte-temporary full-time job lang muna siya. Pero malapit na rin siyang matapos doon dahil malapit na kaming umuwi ng Pilipinas. Nabanggit ko kanina na ang pinakadahilan kung bakit kami umalis sa dairy farm ay ang health reason. To be honest, napaka-stressful ng dairy farming, mga langga, once na nag-manage ka na ng farm. At idagdag mo pa doon na araw-araw kang bilad sa araw at sa kung anumang temperatura sa labas. Kaya habang bata pa kami, gusto namin na maranasan yung ibang klase ng trabaho dito sa New Zealand. Kasi kung gusto naman namin bumalik sa pagiging dairy farmer, madali lang naman makakabalik doon dahil meron naman kaming knowledge, yung mga learnings namin hindi na siya mawawala. Anyway, back to the video pala. Eto at nakabalik na kami sa bahay and we decided to go for a walk. Nasa 4 p.m. pa lang ngayon, mga langga, pero nakalabas na yung buwan. Winter pa lang din dito sa New Zealand, mga langga, pero nagsisimula na yung spring. Kung nakita ninyo kanina, marami na mga buds yung mga punong kahoy. At dito banda sa may lake, mga langga, naku, meron na ditong napakagandang kahoy. Napakabilis lang niyang nag-bloom kasi nung nakaraang linggo, wala pa ito. Perfect yung panahon ngayon kasi maaraw siya. At hindi na siya ganun kalamig dito, mga langga. Maliban na lang kung nasa South Island ka, doon, nagsusnow pa rin hanggang ngayon. Tsaka itong punong kahoy na ito, nag-a-attract siya ng maraming mga ibon. At isa na doon ang ibon na tinatawag na tui. Ang tui ay isang protected na ibon dito sa New Zealand at native siya dito sa New Zealand. Ibig sabihin, dito lang siya makikita. Madali lang din siyang ma-distinguish kasi meron siyang white tuft sa bandang lalamunan. At ang kulay niya sa malapitan ay may pagka-blue, may pagka-green, at bronze na iridescent sheen. Napaka-vocal din nila kaya napakasarap nilang pakinggan. So anyway, balik pala dun sa usapin na pag-alis namin sa farm. Meron ding mga nagtatanong sa akin kung worth it pa ba daw mag-apply bilang isang dairy farmer dito sa New Zealand. Ang current na policy dito sa New Zealand, mga langga, napakahirap nang mag-apply dito. At hindi ko nire-recommend na dumaan sa student pathway. Yun bang 12 weeks na pagte-training dito sa New Zealand at gagastos ka ng almost 1 million? Although legit yon, mga langga, pero meron kasing malaking tsansa na hindi ka makakahanap ng employer dito. At marami akong mga viewers na nag-share ng experience nila na up until now ay naghahanap pa rin sila ng employer. Yung iba naman ay umuwi na lang sa Pilipinas. Pero syempre, it's your own choice, mga langga. If you wanna take the risk, then nasa sayo na yon.
Marami pa rin namang mga hiring dito sa dairy farming pero mas prefer nila yung mga tao na andito na sa New Zealand, yung may mga visas na ina-allow sila na makapagtrabaho. Ang maisasuggest ko na lang siguro para sa mga aspiring dairy farmers na planong mag-migrate sa New Zealand pero wala pa silang experience sa dairy farming, I suggest na mag-apply muna kayo sa ibang bansa katulad na lang ng sa Japan para makakuha kayo ng experience. At kapag nakagain na kayo ng experience for almost 3 to 4 years, maaari na kayong mag-apply dito sa New Zealand. Mas mabilis yon na process, mga langga, at less gastos. At para naman sa mga nagtatanong kung anong agency namin dati nung nag-apply kami dito, wala kaming agency, mga langga, dahil nung nag-apply kami, we applied directly. Pero yung mga panahon kasi na yon, allowed pa yung direct hiring. Sa ngayon kasi mas mahirap na yung process sa pag-a-apply bilang isang dairy farmer. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa, mga langga, kasi nag-hire pa rin naman sila ng mga migrant workers. Mas madami nga lang yung mga requirements nila ngayon. Kasi aside sa experience, kinakailangan mo na rin kumuha ng English test bago ka makapag-apply bilang isang dairy farmer. Anyway, shout out pala sa lahat ng mga viewers ko, mga langga, lalong-lalo na sa mga taga-Tagum City at sa Davao City. Sayang at hindi na kami makakaabot sa Kadayawan Festival pero sana pagdating namin marami pa rin mga prutas. So ayun lang, mga langga, maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag niyo kalimutan na mag-follow, like at i-share yung mga videos namin kung nagugustuhan niyo ito. See you soon, Philippines! Excited na excited na kaming umuwi. God bless, mga langga! Bye!
Na, tulo na.